Joke lang. Sino dito ang nanonood ng Linlang? Napakarami. Sino ang nanonood ng What's Wrong with Secretary Kim? Ano na nga ulit yung pangalan ng partner ko dun? Aba, siyempre alam niyo, si Kim Chiu. Ngayong weekend, ay, sa May 24 yata. Sa May 24, palabas na rin po kami sa lahat, sa TV5 at sa Kapamilya Network sa A to Z. Sana po mapanood ninyo every Saturday and Sunday. Yan po, mapapanood na po kami sa Free TV. Inaasa niya lang ako, leche pag-ibig ko. Diyos ko, ano ba naman ito? Sabi niya, ayaw ko muna magkasyota. Days ako naniwala. Alam niyo, walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang papantay sa'yo.